Shout out po. Hello mga kasimple. Kumusta na po kayo? Ngayon lang uli ako nakapag-video ng aking lulutuin today. Ito po ay uh, boneless uh, bangus. Yan. So alam po natin na ang boneless na bangus ay mostly ay ginagamit sa ano yan? Uh, ginagawang uh, daing. Pero sa akin ay isisigang ko siya. Yan. Isisigang ko siya sa labanos. At ano lang, kangkong. Kasi mahal ngayon ng gulay. So, yun lang muna ang ating igugulay dahil uh, sa mahal nga po siya. So, ito po ay hahatiin ko po siya. So, kasi tatlong, pera, tatlong tao lang naman kami dito. So, yung iba po dito ay uh, idadaing ko. Mag-ano lang po ako ng sabaw. Uh, magluluto lang po. At itong ulo, yun po yung aking uh, isisigang. Yan po. Medyo mahal din po ngayon ang bangus. So, nasa one hundred po yata ito. Kasi hindi naman po ako bumili nito. So, ito lilinisin ko pa uli. Kasi may mga uh, kaliskis pa. Yan. Malaki po siya. So, yun na po ang aking gagawin ngayon mga kasimple. So, namiss ko ngayon mag ano, parang gusto ko mag, magsabaw. Kasi may mga bata din, kailangan din ng sabaw. So, yun, sabaw na, ulam na. At ito, yan, itong labanos. So, itong pagluluto ko, uunahin ko syempre yung lutuin to kasi medyo matagal po itong maluto. Yan. Luluto po natin sa kamatis, sa may sibuyas. O, depende po sa inyo. Ang iba po naglalagay ng luya. Yan. Para pampalis po ng langsa. Yan po. Sige po mga kasimple. Tayo po magluluto na. Hapunan po natin to mga kasimple ha. Yan. Sana po magustuhan nyo ang ating uulamin. Yan. Thank you po. Mamaya po at uh, tayo po muna magluluto. And shout out po sa aking lahat. Shout out po sa aking lahat. Shout out po sa ating lahat. Yan. Yan. God bless you po. At sana po ay uh, magustuhan nyo po ang munting video ko. Yan. Paki-like na lang po. Yan. Makalimutan po mag, uh, mag-like.
Yan, ito lamang po ang kaya kong ipakita sa inyo. Yan, ang labanos baw. Diba? Ang labanos baw. Mahal po ang labanos. Kung na po sasabihin ang presyo. <laughs> Pag nagsisigang po tayo, diba, kompleto. Ngayon, hindi na siya kompleto. <laughs> Yan po. Salamat po. Shoutout po sa uli sa aking mga ka-team team, Team Krong Krong, ang mami ko, Noli Ramos, at Team Housemate, Tia Celine. Bye-bye po sa lahat po. Shout out sa lahat po, sa lahat. Shout out.